So welcome Relardz TV. Okay no, sa ngayon nakita nyo ito mga ka-idol, ito ay hukay para pundasyon sa bahay na dos andanas. So kung gusto nyong malaman kung gaano kahaba, kalaki, kataas yung hukay para sa dos andanas ng bahay ko, tapusin nyo lang ang bidyong ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So sa ngayon, ipapakita ko muna sa inyo ang video kung paano ko to hinukay. So sa ngayon mga ka-idol, measurein o susukatin natin kung gaano talaga kalaki yung hukay ng pundasyon ng aking dos andanas na bahay. Ito, yung hinukay ko, yung laki niya mga ka-idol ay nasa 60 cm tayo. 60 cm ang yung laki na hinukay ko. Tapos yung dito naman mga ka-idol, dito na side mga ka-idol ay nasa 70 or 75 cm. Okay no? Ang tanong diya mga ka-idol, yung hukay ng pundasyon ng poste nyo, okay na kapag ka 60 cm yung laki ng hukay nyo. Yung laki ng bawat side by side. So mga ka-idol, mas napakaayos kung yung hukay nyo ay 60 cm. Basta hindi lang bumaba ng 50 cm. Mas mabuti yung 60 pataas, 70, 80 hanggang 100 yung hukay ng pundasyon ng bahay nyo para sa dos andanas. Sa ngayon mga ka-idol, dito na naman tayo sa haba. Sa haba ng ating pundasyon. Okay. Nasa 80 cm yung haba ng hukay ko. So plus ito, nakikita nyo ito mga ka-idol, dalawang hollow block. Yung dalawang hollow block hanggang dito yung flooring ko. So aabot siya ng 120 cm. So lampas siya ng 1 meter. Napakalalim na ng pundasyon ko. So mga ka-idol, ganito lang yung paggawa ng pundasyon ng bahay natin kapag kita ay gumawa ng dos andanas na pundasyon. So maliwanag mga ka-idol na Mas mabuti yung sukat ng bunganga ng hukay niyo ay 60 cm, 60 pataas, 60, 70 hanggang isang meter. So kung 50 naman mga ka-idol, 50 cm, wag, medyo maliit yung pundasyon nyo. Yung haba mga ka-idol, oh, mas mabuti mga idol na aabot siya ng 100 cm. Kung baga 1 meter yung haba niya. Okay.